Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kababayan at narito po tayo para sa panibagong update po natin. So yung unang uh, nai-upload po natin, itong unang pinalabas ni Maharlika or uh, Boljak T V kaugnay nga po sa anomalya o mano dito sa illegal mining sa Zambales, uh, illegal mining ng nickel ore kung saan ito yung pinaka number one source ng conductor. So na ginagamit ngayon sa China na kailangan naman sa mga electronic parts mga kababayan po natin. So may issue kasi dito na lumabas na umano'y ay binakapan ng taga Malacañang itong uh, Chinese company na Yinglong. So una kong pinalabas ito mga kababayan po natin, una po tayo nag-react dito sa video ni uh, Maharlika, anomalya sa illegal mining, dinadawit sa F L. So yan ang unang pamagat po natin. Ngayon ang nangyari mga kababayan po natin, itong unang uh, in-upload po natin at ang unang reaction po natin doon kay Maharlika ay uh, mukhang may katotohanan mga kababayan po natin. Mula sa News five, ano, so parang sakto, hindi ko alam kung itong, ito na nga ba, itong barko na ito na paalis ng bansa at papunta na ng China na hinarang ng Philippine Coast Guard. Ito ba ang sinasabi ni Maharlika T V? So hindi po ako sure mga kababayan po natin. Pero binalita na nga sa U N T V na may isang barko na may dalang nickel ore papuntang China ay hinarang ng Coast Guard.
Pinayagan ng Philippine Coast Guard na makalabas ng bansa patungong China ang barkong M V Van Knight na naglalaman ng minerals na ore. Ito ay matapos maghain ng cease and desist order ang Department of Environment and Natural Resources, Mines and Geoscience Bureau laban sa naturang mineral shipment.
So yan nga mga idol, ano, napakalaki pala ng uh, pakinabang nitong nickel ore na ito mga kababayan po natin na isa sa nakukuha sa Zambales. Imagine mo, gold, nickel, uh, nickel, tapos iron, ano pa ba ginagamit as conductor sa mga electronic uh, parts na isang uh, kailangan ngayon, pinaka kailangan ng uh, China ngayon mga kababayan po natin. So ito na nga, di ba hinarang yan? Pero may nakita po tayong dokumento na ibinulgar nga ni Maharlika mga kababayan po natin na umano'y ano, binigyan sila ng uh, kaukulang permit ng uh, Mining and Geoscience, ano, na mag-import nitong uh, nickel ore na ito mga kababayan na binakapan umano ng uh, taga Malacañang. So yun po yung pinalabas ni uh, Boljak mga kababayan po natin. At kaugnay po dyan ay uh, talaga nga namang uh, napansin ata ito yung mga uh, post ni Maharlika, itong tirada ni Maharlika or uh, ni Boljak T V mga kababayan po natin. Kasi pagkatapos niya pinalabas yung issue na yon, Uh, in- inilabas niya ang issue na yun, I think is January eighteen or January seventeen. Tapos may naglabas ng bagong uh, article dito sa Manila Times, The Manila Times. Ang pamagat po dito mga kababayan po natin ay uh, a trying hard demolition man ang tawag niya kay Maharlika. Okay? So mga kababayan po natin, basahin natin kung ano po yung nilalaman nitong uh, article na ito na mula naman sa Manila Times. Ang sabi niya, last Monday, the first of a series of article by Pilo Manila Times columnist Bobby Tiglao regarding the memorandum issued by the Palace official overturning the directive of the Department of Environment and Natural Resources Environmental Management Bureau ordering a Chinese-controlled company to stop its nickel mining operation in Zambales. So, totoo nga mga kababayan po natin na binakapan talaga ng uh, nitong Palace official. So, mamaya nakalagay dito kung sino yung Palace official na yan. At yung sinasabi po dito, which is uh, illegal for lacking the required environmental clearance certificate. According to Tiglao article, Palace Deputy Executive Secretary for Legal Affairs. Ito na mga kababayan po natin. Ito yung uh, nag-back up uh, na Palace official na si Annalisa Logan, known to be close to First Lady uh, Liza Araneta Marcos, issued a memorandum of December twenty-three blocking a D E N R directive uh, barring uh, Yinglong Steel Corporation from pursuing its illegal nickel mining uh, in uh, Zambales mga kababayan po natin. So yan na sa ano sa article na ito mga kababayan ay binanggit nga rin ano nitong uh, nagsulat na si uh, Charlie na kinumpirma niya na binakapan umano nitong uh, taga Malacañang ang uh, ang uh, pagbigay ng permit po dito sa Yinglong Corporation. This is which is uh, Chinese company mga kababayan po natin, na itong uh, una nang binigyan ng reaksyon ni Maharlika mga kababayan po natin na unang pinalabas po. Ayan sa ating uh, upload, in-upload din natin yan. Nagbibigay din po tayo ng reaksyon. So, kaugnay nga po nito mga idol, may karugtong pa yan siya, may karugtong pa ito na kung saan ay uh, pinent out niya nga itong si uh, Maharlika mismo, pinangalanan niya na mismo na si Maharlika ang tinutukoy niya na nagbigay ng kanyang sariling analysis. Kaugnay nga po dito sa isinulat ni Bobby Tiglao sa The Manila Times. That was as far as Tiglao linked the First Lady to the controversial Logan Memorandum. However, Tiglao's story was picked up by non-Maharlika, by non-Maharlika or tinawag niya rin na D D S blogger Who held no punches as she tried to uh, project herself as a no nonsense intellectual analysis discussing Tiglao article. So tinawag niya rin dito mga kababayan na si Maharlika ay no nonsense. So tinawag niya no nonsense intellectual analysis. So dito binabanata niya, binababa niya no itong uh, pagkatao ni Maharlika, mga kababayan po natin. Eh kung talagang mababa at walang nonsense ito, uh, hindi nonsense itong mga pinagsasabi ni Maharlika, eh nakakapagtataka mga kababayan po natin, eh bakit sinulat niya sa kanyang article? So ibig sabihin may tinamaan siguro mga kababayan po natin. Ano? Coming out with her own bold conclusion on the subject, something which the original author has not yet mentioned even in passing. So yun nga mga kababayan po natin. Ito yung sinulat ni uh, uh, Charlie, ayan, Charlie Manalo ng uh, The Manila Times na binabanatan niya itong si Maharlika kaugnay nga sa mga pasabog ni Maharlika tungkol po dito sa mukhang may anomalya nga ano na binakapan nga dito sa kanyang sinabi ay binakapan nga umano ng taga Malacañang na si Annalisa Logan ang pagbigay ng importation permit dito sa Yinglong Steel Corporation. Sino ba yung may authority? Mas authority. At bakit mga kababayan po natin pumapayag itong uh, taga D E N R ano na harangin or parang kontrahin ang kanilang uh, memorandum na pinapatigil sa pag-operate itong Chinese company, which is malaking question na ito ngayon ang binoboljak ni Maharlika.
Ibagsak ang alindog ko, okay? Hindi nyo kayang ibagsak ang alindog ng nagsasabi ng katotohanan. Pero mga palangga, itong article na ito na sinulat ni uh, ng Manila Times na si uh, Charlie Manalo, ay uh, ito ay ang kanyang pag, ano, pagiging spokesperson <laughs> ng Malacanang. Eh, may pangarap ka ba, sir, maging spokesperson? Anyway, ito po yung uh, bilag natin based sa article na isinulat ni uh, Mister Rigoberto Tiglao or kilala sa pangalang Bobby Tiglao ng The Manila Times. You know, respetado ko yung taong yan kasi smart naman siya. At uh, to be honest, I learned a lot from his writing, you know. And thank you for that, sir. And thank you for exposing itong mga articles mo like dito sa pinag-uusapan natin ngayon. Ito po yung uh, tungkol sa issue na ang uh, Deputy uh, Executive Secretary uh, for Legal Affairs ng Malacanang na si, okay, Logan, okay, Logan ba yun? Si Logan, yan, si Annalisa Logan, na kasamahan ni uh, Madam First Lady sa kanyang law office. Okay, linawa, liwanagin natin. Hindi ko na ulitin yung vlog ko, yung, yung article ni Bobby Tiglao. Pero yung pinag-uusapan natin si Liza, si Liza, Annalisa Logan, pareho silang Liza, ay kasamahan ng First Lady sa law office na inappoint dyan sa Malacanang as Deputy Executive Secretary nga for Legal Affairs na nag-lift, okay, ng cease and desist order ng D E N R, nag-lift ng cease and desist order na hindi dapat pinapayagan itong Yinglong Chinese-owned Mining Corporation na magmina ng walang karampatang certificate, Environmental Clearance Certificate. Okay? So, inisyo ng D E N R noong last year, noong March and April, na hindi sila pwedeng mag-operate. Pero dahil nag-change na tayo ng administration at itinalaga nga itong si uh, Liza Logan, Annalisa Logan, na amiga ng ating First Lady, at inappoint pa niya dyan sa pwesto, ay nilift nila at pinayagan nga po itong Yinglong para mag-operate ng illegal mining.
So malinaw mga kababayan po natin ha. Dito sa pagpapaliwanag ni Maharlika ay malinaw mga kababayan po natin na may katarantaduhan na nagaganap dito mga kababayan natin sa administrasyon ni Pangulong Bongbong na sabi nga ng ilang mga mambabatas na mukhang napakabait, sobrang napakabait ni Pangulong Marcos Junior mga kababayan po natin ano. Kasi kung may mga ganitong iskandalo mga kababayan po natin, eh dapat sibak agad ano. Kasi ito natural resources ng ating bansa. Ang makikinabang mga kababayan po natin ay ang mga Chikwa at mga ilang Pilipino lamang mga kababayan po natin na nasa katungkulan ano, na gustong kumita ng limpak-limpak na salapi mga kababayan po natin. Ano mangyayari sa ating bansa kung ang resources po natin ay hindi po natin napapakinabangan at yung nakikinabang ay itong mga Chikwa at ilang mga kababayan po natin ano, na nakaupo ngayon sa pwesto. So which is ito ngayon ang binubulgar ni Maharlika mga kababayan po natin. Tandaan po natin mga kababayan, itong binubuljak ni Maharlika unang-una ay hindi po ito galing sa kanya. Ito ay galing sa The Manila Times. Okay? Kumbaga, binibigyan lang ng analysis ni Maharlika at pinapaliwanag kung anong nangyari at kung papano at kung sino nga ba itong uh, mukhang malaking tao na nakaupo dyan sa Malacanang na may karapatan na kontrahin itong uh, desisyon ng D E N R mga kababayan po natin.
So kung gusto niyo panoorin yung nakaraang video ko at basahin yung article ni Rigoberto Tiglao ng The Manila Times, go kayo doon para mas maintindihan. Pero this vlog, isasagutin natin yung pagiging spokesperson at pagiging sinungaling nitong si uh, The Manila Times reporter na si Charlie Manalo, na siyempre ang boss mo Charlie Manalo, kilala ko, ay si Jomar Canlas na nagkikiss ass kahit dumila-dila ng kipayan, basta ma-appoint lang ng A S E C. Mm, nagdila-dila ng buli, diba? Ng A S E C nino, ni Executive Secretary Bersamin, diba? Kaya ngayon, inuutusan kayo ng inyong boss. <laughs> Magtigil nga kayo, alam ko yung mga bitoka ninyo dang. O, sino nag-utos sa inyo? From Malacanang, andyan si Cheloy Garafil, mm, di ba? Presidential Secretary. Oh. Anong presidential uh, spokesperson? Mm, andyan sa presidential communication na si Cheloy, inutusan. Ano to? Si Cheloy, o may nag-utos kay Cheloy. O bakit ba inutusan ba ng First Lady si Cheloy? Bakit nagagalit bang First Lady sa akin? Eh, friendship kami ah. Yo. So, ang tansya ko dito, tansya ko lang naman to. Pwedeng yes, pwedeng no. Inutusan ni First Lady, oh, si Cheloy, habang nasa Davao siya, Cheloy, ano nang pinagnangakak ni Maharlika? Asikasuhin mo nga yan. Eto si Cheloy, kinontak si Jomar Canlas. Jomar Canlas, ano ba naman yan? Walang silbi yan ah. Maggawa kayo ng article, i-kontra niyo si Maharlika. Ngayon sa pamamagitan ni Charlie Manalo. Ngayon, Charlie, Charlie beat me. It's not really hurt. Naalala niyo yung video yung dalawang bata. But ganun pa man, tinawag kasi ako ni Charlie na D D S vlogger Maharlika. Charlie Tare for Legal Affairs Annalisa Logan, known to be close to First Lady Liza Araneta Marcos. Known. Okay, na close. Sino bang nagsabi nun? Ako, iginugol ko pa nga, inanap ko pa kung totoo itong sinasabi ni Mister Tiglao. At true enough, nakasama niya for fourteen years sa kanyang law firm. Ito yung nag-issue ng memorandum on December twenty-three na hinarang niya yung D E N R. Hinarang niya o binaypass niya ang D E N R sa kanyang direktiba, sa direktiba ng D E N R na huwag payagan itong Yinglong Sting, uh, Steel Corporation na ito para mag, mag, uh, hukay dyan sa Zambales. Pero sa halip nun ay pinayagan nga ng amiga ng First Lady. Yan po yung nakalagay sa article niya. Ang sasabi
So, yun mga kababayan po natin, ano, napakalinaw na mukhang may controversy nga itong issue na ito mga kababayan po natin na sinasabing pinapayagan ng taga Malacanang itong uh, Chinese company, itong Yinglong Steel Corporation na ipagpatuloy ang kanilang pagmamining kahit pa binigyan na sila ng order ng uh, D E N R na itigil kasi wala po silang uh, uh, sapat na certificate, ano, E C C para ipagpatuloy ang kanilang pagmamining po dito sa Zambales. At hindi lang yan, pinayagan pa sila na mag-import ng uh, mga nickel ore papuntang uh, China mga kababayan po natin.
So ito ba, yung ating gobyerno ba ay kumikita po dito? Ito ba ay uh, nalinis na ba yung kanilang uh, dokumento? Kasi mga kababayan ko natin, kung itong uh, Chinese company na ito, kung malinis naman ang kanilang dokumento, sumusunod naman po sila sa mga patakaran ng D E N R sa tamang pag-mining, ano, at uh, tamang pag-import ng produkto na ito, at uh, kumikita ang ating gobyerno, bakit hindi po natin yaan papayagan, ano, kung lahat ay may legalidad? Pero kung walang legalidad mga kababayan po natin, ang masasabi lang natin ay mayroon na namang malaking corruption na nangyari sa ating gobyerno na mukhang uh, ano mga kababayan po natin, inaabuso na naman ng ilang kawani ng Malacañang, ha, naka, yan, nakapwesto sa Malacañang po mga kababayan po natin, itong kanilang uh, uh, authority na authorize sila pala na baguhin or uh, ilubag, ano, uh, i-twist yang uh, yang decision ng D E N R mga kababayan po natin. Ngayon, ang tanong nga, kasi itong si uh, Annalisa Lugan ay uh, close kay uh, First Lady Liza Araneta Marcos, ay tinatanong ngayon ni Maharlika mga kababayan po natin, bakit dawit nga ba si uh, F L? Dawit nga ba yung ating First Lady dito mga kababayan po natin? Dahil close sila sa law firm na ito mga kababayan po natin. Hindi natin sinasabi na dawit, ang tinatanong po ni Maharlika at yung gusto nga malinaw, okay, ng taong bayan ay kung may kinalaman itong First Lady na ito. Kaya dapat talaga ay magsalita din itong taga Malacañang natin mga kababayan, lalo na itong si uh, Lisa, Annalisa Lugan, kung bakit niya binigyan ng uh, o sinuportahan, ano, sinuportahan itong Yinglong, uh, Yinglong Steel Corporation, itong Chinese company. Ano yung kanyang mga legal na rason? Bakit niya sinuportahan? So yun po yung ating aabangan sa mga next vlog, next Boljak ni Maharlika mga kababayan po natin.